Magandang araw mga kababayan. Kapag naririnig natin ang sigaw ng Katipunan, madalas Balintawak ang pumapasok sa isip. Pero, alam mo ba? Hindi iisa ang kwento tungkol dito. May nagsasabing sa Balintawak unang pinunit ang mga sedula bilang tanda ng pag-aalsa laban sa Kastila. Dito raw, sa ilalim ng isang punong bayabas, tinawag ni Andres Bonifacio ang kanyang mga kapatid sa Katipunan. Sa kanyang kamay, isang sedula, ang simbolo ng pang-aapi ng mga Kastila. Sa harap ng mga kasama, pinunit niya ito at sumigaw ng kalayaan. Ngunit may iba namang nagsasabi na sa Pugad Lawin ito nangyari. Sa lugar na ito, kung saan napapalibutan ng mga puno at bundok, nagtipon ang mga Katipunero. Dito raw, sabay-sabay nilang itinaas ang kanilang mga kamao at isinigaw ang kanilang paghihimagsik. Pero alam niyo ba ang hindi gaanong nababanggit sa ating mga aklat? Hindi lang sa iisang lugar nangyari ang unang sigaw ng himagsikan. Sa katunayan, maraming bayan sa paligid ng Maynila ang sabay-sabay na nag-alsa. Mula Caloocan hanggang Pasig, mula Tondo hanggang San Juan, ang apoy ng rebolusyon ay sabay-sabay na sumiklab. Isipin mo, sa bawat sulok ng Kamaynilaan, may mga Pilipinong naglakas loob na tumayo laban sa mapang-aping sistema. Hindi lang iisa ang lugar, hindi lang iisang grupo, kundi isang malawakang kilusan ng mga Pilipinong sawang-sawa na sa pang-aapi. Ang First Cry ng rebolusyon ay hindi lamang isang sigaw sa isang lugar. Ito ay parang apoy na kumalat sa mga puso ng ating mga ninuno. Tulad ng kidlat na sabay-sabay kumikislap sa madilim na kalangitan, ganoon din ang pagkakaisa ng ating mga bayani. Kaya sa susunod na marinig mo ang sigaw ng Katipunan, alalahanin mo. Hindi ito simpleng kwento ng isang lugar o isang tao. Ito ay kwento ng pagkakaisa ng mga Pilipinong nagkasya siyang ipaglaban ang kalayaan ng ating bayan. Ang bandila ng Katipunan na pulat-puti ay naging asul, pulat-dilaw, ang watawat ng malayang Pilipinas. At hanggang ngayon, ang diwa ng kanilang pagkakaisa ay buhay na buhay sa ating mga puso. Salamat sa inyong pakikinig mga kababayan. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-share ang video na ito. Ipagpatuloy natin ang pag-aaral at pagpapahalaga sa ating kasaysayan. Mabuhay ang Pilipinas!